Ang galing ng kawali ko ano guys. Nasa tabi-tabi yung sangkap. Meron naman guys kawali sa taas. Kaya lang aakyat pa ako, tapos mahirap na baka mag-iba ang lasa, lalo kung laging lulutuan ng baboy guys. Mga Muslim sila guys. Ang boss ko. Pero wala sila dito. Yan guys ang sahog sardinas. Pero hindi ko inubos. Ayan. Tatlong, tatlong isda lang. Dami yung laman guys. Lima. Tinabi ko yung dalawa. Kasi madami na yan guys. Hindi ko na nilagyan guys ng asin. Kasi yung sardinas na import galing Pinas, super ang alat. Eh, luto na guys. Medyo in-overcook ko guys. Ayan, di pa luto yung iba oh.
At binabawasan ko ng sabaw. Kasi guys, papakpakin ko lang ito. Kaya okay lang na wala na masyadong sabaw guys. Guys, huwag kayong magtaka pag hindi na ako kumakain masyado ng kanin kasi nasanay na ako sa ano, sa Saudi. Nung nasa Saudi ako guys, hanggang ngayon dito, okay na akong hindi kumain ng kanin araw-araw. Kaya nung umuwi ako guys ng Pinas, dahil laging kumakain doon ng kanin, ayun, yung tiyan ko, parang kakaiba. Kumukulo-kulo, tapos parang hindi ako natutunawan.